Hi guys!
Hi guys, kain tayo guys. Ayan, ulam namin oh. Ayan, tinulang tuna. Ayan, tinulang tuna utang. Ayan, utang lang yan guys. <laughs> Shout out sa nagpautang dyan. <laughs> Oh, sige na. Kain daw siya guys. Ito kanin niya oh. Oh. Mm.
Mm, sarap! Good guys, masarap. Palagi na po ako kakain ng kanin.
Kain na siya guys. Kanin kasi mahal ang gatas ngayon. <laughs> Mahal ang gatas guys. Wala nang pambili siya. Kaya yan. Kain lang siya kanin guys. Tama lang yan guys. Kasi malaki na siya.
Ma.
Mm. Sabaw. Mm.
Sarap.
Ano daw?
Magkano po yung ano? Maasim?
Yung maasim. eighteen.
Hindi po yung ano?
Ano? Yake?
Aba.
Dalawang piso.
Hindi po yung rice.
Hmm. Hawak mo na. Hmm, subo ko muna nakahawak ng pagkain. Subo ko muna.
Magkano po yung rice?
Dalawa rin.
Sarap guys. Mmm, sarap.
Ayan guys, ang bata, kumakain, may bumili lang, kaya okay lang yan guys, bumili lang naman yun.
Mana.
Hmm, sabaw. Oh, maayos ka kasi pag ano, upo. Yung upo mo kasi iba eh. Dapat doon ka sa takip.
Mm.
Kaya lang may video ka. Ayan guys, ang bata guys. Kumakain na siya ng kanin. Kasi pag hindi siya kumain ng kanin, wala nang gatas siya. Hindi na siya nakakabili.
Eh, yung kinakain na, yung ulam namin guys, eh, utang lang to guys. <laughs> Kaya, tawa-tawa lang kahit maraming utang. Ganun talaga ang buhay guys. <laughs> At least, kumakain yung, kumakain na siya ng kanin.
So yummy.
Oh. Uy, may isa doon. Ito na, nagtatawag na. Wait lang. Hmm. Thank you for watching guys. Follow pa more. Bye-bye.
Bye-bye.
Yan. Uubusin daw niya to guys. O, uubusin daw niya yung kanin. Thank you. Follow pa more.